Ang isang nagpapaligaya sa aking puso ay itong aking tanim na sibuyas Tagalog. Shallot onion yata ito. Native onion. Ito yung ang itinatanim ay laman. Bumili ako ng ang isang kilo sa Divisoria ngayon ay 180. Pag panahon, mga 25 lang ang kilo nito hanggang 30. Pag mga March, April, May. At na, ngayon kasi tag wala na ng sibuyas sa Tagalog, kaya mahal ang bili. Yung isang kilo, parang mga 70 na ganito. At isa-isa lang yung iyong itatanim. At ito na yung result. Pagkaraan ng ilang araw, tingnan niyo. Makikita ko sa inyo ha. Yung isang ganito ay mayroon ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nagkaroon na ng 7 ganito, ay di kayo tubo na. Madadagdagan pa yan. Pagka maganda-ganda ang sistema, itong laking ito ay mapupuno ng laman, yung ibabaw. Yung ibabaw lang kasi mga ganyan lang ka lalaki sa hinglalaki ang kanyan eh. Ang kanyan, ang laman. Yung iba'y ganyan nakaliit, yung pero at least oh, 1, 2, 3, 4, 5, 8. Parang ito'y 2 weeks pa lang ay mayroon ng 8 suloy, 8 laman. Ibig sabihin ako'y tumubo na. Kung ito'y pararamihin ninyo, pagkaraan pa ng mga 4 na araw, bubunutin ninyo yan, tatanggal ninyo yung dahon para pwedeng kanyan. Pwedeng pagmura itong kana, yung bagang sibuyas na dahon. Ano, bansing ano tawag doon? Bansing onion. Yung nabibili niyo yung dahon lang na sibuyas na walang ganong laman. Pwedeng mas maganda nga yung sibuyas Tagalog, mas matapang siya, mas mabango siya. Pero yung iba hindi binibinta yung ganyan sa palengke sapagkat na tawag dito, mura pa, wala pang laman, pinalalaman nila. Pero ang totoo, pwede nang gamitin yan, pwede nang ibenta sa palengke yan. Pwede ninyong pagtubuan yan. Binubunot yan at hinihimay-himay uli bago itatransplant uli. Kaya pagkaraan ng mga ilang buwan, yung 5 puno ninyo ng sibuyas ay nakapagtanim na kayo ng maluwang na sibuyas, sapagkat yan ay suwi ng suwi, lipat ka ng lipat. Pwede kayong magkaroon ng malawak na pataniman ng sibuyas, magmumula lamang sa iilang puno. Hindi kagaya ito ng sibuyas na malalaki na pinupunla mo na isa lang ang bunga. Ito ay pwedeng sumuwi ng marami at maparami mo ng mabilis. At mga isang linggo pa, oh, matataas na yan. Magaganda na yan. Pero nagtanim din ako sa lupa. Ayan o. Ito. Sa aking tingin, pareho lang ang ganda. Pareho lang ang ganda nung nakatanim sa ganito at nakatanim sa lupa. Pareho lang. Ang magandang balita dyan, adi, pwede ko silang pagsamasamahin. At yung tubig, ay pag magdilig, minsan lang, hindi mo na ididilig yan, dito na yung dilig. Yung tubig ay lalaganap dyan. At maaari ka nang magkaroon ng parang hydroponic na sibuyas <laughs> sa ganyang paraan. Eh, ito isiningit ko rin din eh, sapagkat sayang naman yung space, oh. Siningit ko lang dyan. Yan. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness ni Pastor Vitto.